So, concert puti tsaka maganda na ngayon. Quezon Bridge, crossing sa Pasig River between Padre Burgos, Ermita, Manila to Quezon Boulevard in Quiapo. Ito ay na-build pa noong mga 19th century. So talagang napakaraming mga sasakyan ang dumadaan. Ito ay nasira noong World War II at na-rebuild siya noong mga 1940s. Talagang napakaraming mga dumadaan dito kasi bawat taon parami ng parami yung mga sasakyan at saka yung population. So itong tulay ay nagkaroon ito ng mga bagong LED lights na na-install last sa 2022. Nandito yung DPWH dahil nagpipintura na sila dito sa gilid at unting-unting pinapaganda. Pasyalan din natin itong baba ng Quezon Bridge papuntang Lawton Ferry Station. Nandito na tayo sa Quezon Bridge. So itong tulay ngayon kabay nagkaroon ng pintura. Pinapaganda na itong Quezon Bridge sa Manila. Natanggal na rin yung amoy etchas dito sa kuno to, itong tulay. Ito yung paborito talaga ng mga Tolongges. Gawin nga etchasan, taka ihi. Buti na lang inaksyon agad to ng LGU ng Manila. Tanggal yung mga libag dito. So ngayon, pinipinturahan itong Quezon Bridge. Tingnan mo. Ang ganda na. Pinipinturahan to ng kwanto, DPWH. Ayan. Yun, napakaganda nitong project na ginawa ngayon sa Quezon Bridge. Muling pinapaganda ang Quezon Bridge kung saan naging tambayan lang to ng mga etchas. Talagang kwanto, malupitang pintura. Ang ganda na, oh. So, concert puti, orange, gold. Yan ba, pinipinturahan na dito. So, ang kulay niya dati ito, medyo nag-fade na yung kulay dito eh. Kulay itim pala, tapos itong hawakan niya, dati yung kanyang puti.
Oo. Silver ang kulay.
Ayan, ganda ka ba yung gandang resulta to dito? Ayan na.
Kahapon kami nagpipintura kahapon yan naman yung gilid ng ano na yan.
Ah, yung gilid, yung parang gutter.
Oo, ayan, tsaka pintura kahapon. Tapos
Na. So ngayon, tinatapos pa nila yung pagkukulay ngayon. Sana mako na rin, no? Lagyan ng, ano sa inyo ba? CCTV? Quezon Bridge.
Ito dati kabayan, ito lang yung kailangan bantayan talaga. Kasi medyo patago kasi ito eh. Madali nga i-target to ng mga tolongges. Tapos yung mga nagdadaan dito, lagi nang nirereklamo eh, no? Amoy etchas. At dating etchasan, maganda na ngayon. Oh, eh, ganyan dapat yung mga lugar sa Manila kami. Pinapaganda dapat yan. Pinturado na rin. Dati may mga kuwan dito. May mga gamit pantulog. Ayun, natanggal na siya oh. Maayos na. Na natin tong Pasig River Esplanade Phase 4 from Manila Post Office. Magdurugtong na ito papuntang Arroceros Park. Itong project na to mabilis. Alam nyo kabayan, kapag yung project tuloy-tuloy at saka full blast, mabilis talaga matapos. Tinan mo, oh. Talagang kwanto, bawat araw gumagalaw. Ganun talaga pag walang tenga yung project, di ba? Kita mo agad yung resulta. Di pa sasayang. Priority project to ng Marcos administrasyon ngayon, itong Pasig. Bigyan buhay muli. Yan. So ito na yung napintura nila, mukhang tapos na dito. Ito yung finished product. Ang ganda, di ba? Punta naman tayo dun sa may Quiapo, baba tayo. Ito, ang kailangan dito, mukhang ilaw siguro. Kasi kung siya eh, medyo madilim. Marami din naman bumababa dito eh. Papunta dito sa kung ano to, Quinta Market. Makita natin yung ilalim ng Quezon Bridge.
Ayun, pakita natin itong kon ngayon ah. Itong River Lane Footbridge eh. Hindi lang kung anong status nito pero kung daw mahal to. Million. Sabi doon nila overpriced to yung kon ito. Ayan pa. Ito yung River Lane sa 107 meters lang itong tulay. Pero bakit ganun katagal, di ba? I think kung nagkakamali, million to malamang. Naunahan pa matapos yung Pasig River Esplanade to. Maganda sana kung natapos itong river lane pag galing kayo dyan sa Esplanade. Pwede kayong aakyat. Sana pwedeng kung ano, may daanan. Pwede siguro lagyan ng hagdan. Tapos akyat ka dito. Tagal na to kabayan, mahigit 6 years na. Ganyan pa rin. Ano sa tingin nyo? Itutuloy ba o ipapalit na lang ng bago? Hindi pwede. Nagastos na yung pera oh. Yan. Tapos dito sa Quezon Bridge naman kasi, meron na itong kanyan. Pedestrian, daanan ng mga tao. Kaya lang medyo medyo malayo dahil kung maglalakad pa sila. Di ba ang ganda ng tingnan dito, bagong pintura oh. Ang abangan nyo dito pala yung Pasig River Esplanade. Malapit na itong magdurugtong simula sa Manila Post Office papunta dyan sa Arroceros Park. Ngayon ito naman yung River Lane Footbridge. Ano sa tingin nyo yung dapat gawin dito? Itutuloy ba? Or gagawa lang ng panibago? Pero malaki na yung nagastos nito. Kita mo yun, no? Milyon yan. Alam nyo yung budget nito? Naku, magugulat ka pag nalaman mo yun. At ito po na po yung Quezon Bridge na pinapaganda na. Ano masabi niyo nito kabayan? Talagang umaksyon yung kwan pa lang dito. DPWH.